Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang pagka-bad trip ng O P M band na Orange and Lemons sa isang event sa Occidental Mindoro dahil sa umano'y pagsingit sa kanila ni Francine Diaz. Sa mga video na kumalat online, makikitang nasa stage na ang banda nang umentre si Francine at bumati sa audience. Mapapansin sa likuran niya na nakikipagdiskusyon ng Orange and Lemons sa staff. Sumenyas naman si Francine na i-play na ang musika para sa kanyang performance pero patuloy ang nagaganap na pagdidiskusyon sa kanyang likuran. Dahil dito, napilitan si Francine na kumanta ng walang musika o mag-akapela. Makikitang inis na sinenyasan ng vocalist ng banda ang mga kasama niya para umalis sila sa stage. Matapos ang pagkanta ni Francine at pagpapaalam sa audience ay bumalik na sa stage ang Orange and Lemons. Tila inis naman na nagpatama kay Francine ang vocalist. Saad niya, umaga pa sila naghintay kaya dapat daw ay walang sumingit sa kanila.
Ready na ba ang mga camera? Palakpakan po natin, Miss Francine Diaz!
Magandang gabi, San Jose! Okay. Um, ako po ay talagang dumalaw lang sa inyong lugar. Kaya naman po para sa aking nag-iisang kanta, may isang request lang po ako. Pwede po ba ako mag-request sa inyo? Pwede niyo ba akong sabayan? Pwede po ba? Okay, song please play. Sabayan niyo ako ha. Malay niyo may sumabay din sa akin bigla. Sa end ng song. Can we play the music? I close my eyes and the flashback starts. All the while I see the lights, see the party, the ball gowns, see you make your way through the crowd and say hello. Sabayan niyo ako, guys! Little did I know. Go! We were both wrong when I first saw you. I closed my eyes and the flashback starts and there. Palakas po, please! Thank you! The summer air. Swifties, let's go! See the lights, see the party, the ball gowns. See you make your Way through the crowd and say hello. Little did I know.
Pero gusto ko lang ah, manghingi ng paumanhin, pero kailangan kong sabihin to para sa mga artist na kasi dapat kaninang eleven pa kami dito eh. So sana naman walang sumisingit. Yun lang. Respeto lang ba? So, yun lang. Gusto ko lang sabihin yun. Ayoko masira yung enjoy na, ah, pag-enjoy natin ngayong gabi.